Pagpapaubaya, a Filipino language spoken word poetry. Kailan mo ba ang unang nararamdaman na di talaga sapat? Doon nga ba sa mga panahon na binubuhos natin ang lahat? Mayroong masaya at minsan naman ay mayroon ding malungkot. Minsan pa rin naman ay mayroong natatakot. Ako ang palagi niyong tinatakbuhan ko kasi naman alam ko na pagdating sa'yo ng lahat ay gagawin ko. Pero ang palagi niyong nasa isip, sana rin naman ay isa man lang ito ay ang panaginip. Hindi man ako ipipilit na piliin mo na dapat akong bumalik. Dahil anuman ang pagpipihit sa ating ulo, mawawala din ang init. Mawawala ang pag-ibig na dating masigla, masaya at sabik. Totoo, mayroon na nga ba sa iyo ang iba na magpapakilig? Tinitiis ko na lang ba sa iyo ang lahat ng ito? Baka sakali na mamahalin mo rin talaga ako, pero nagkamali rin ako. Kaya sa bawat araw na ako ang palaging kinakasama mo, alam ko naman talaga na siya pa rin ang palaging hinahanap mo. Ako man ang iyong nauuna, pero hindi ang iyong minamahal. Nagpo-post ka sa girlfriend mo, pero iba ang iyong ikinakasal. Kaya kung nag-iiba ka ng pagmamahalan ang wakas, nasa kondisyon pa rin sa inyo kung ano ang iyong landas.